Samantala, mapapabilang na rin sa National Culture Treasure ang simbahan ng Santo Domingo sa Quezon City. Nakatakdang ideklara ito ng National Museum matapos ang tradisyonal na pista ng Nuestra Señora del Santísimo Rosario de la Naval de Manila. Alamin natin ang report mula kay Bianca Piedad.
Nakatakdang ideklara ng National Museum bilang National Cultural Treasure ang simbahan ng Santo Domingo sa Quezon City sa darating na ika-4 ng Oktubre. Gagawin ito matapos ang tradisyonal na seremonya ng paglalagak ng imahe ng Nuestra Señora del Santísimo Rosario de la Naval de Manila. Dahil dito sasailalim na sa polisiya ng pamahalaan ang pagpapanatili at pangangalaga sa simbahan at liturgical objects dito. Alinsunod ito sa Republic Act 4846 o ang Cultural Properties Preservation and Protection Act.
What is now the participation of the government in the said declaration? As I've said, the local government also, the LGUs, have a big part in helping us maintain the place. For example, Santo Domingo as National Treasure is the first in Quezon City. This is the first in Quezon City. Of course, we have one at the University of the Philippines at the chapel, but it is declared as important cultural property.
Bukod sa taglay na ganda ng arkitektura at disenyo ng mga mural sa loob ng Santo Domingo, naging basihan din upang ideklara itong National Treasure ang maraming siglos ng kasaysayan ng pinagdaanan ng simbahan. Kasabay nito, pinaghahandaan na din ng simbahan ng Santo Domingo ang nalalapit na pagdiriwang ng pista ng Our Lady of La Naval.
Nais din natin bigyang pansin ang ating pananampalataya. Layunin natin na pahalagahan ng mga deboto ang kanilang pananampalataya, palalimin ang kanilang relasyon sa Diyos, at palakasin ang misyon na ibahagi ang pananampalatayang ito sa iba.
Bago pa nagtapos ang 16th century ay nasa pag-aari na ng Santo Domingo ang imahe ng La Naval kung saan iniuugnay ang mahimalang pagtatagumpay ng Filipino-Spanish forces laban sa Dutch Armada noong 17th century. Para sa Telebisyon ng Bayan, Bianca Piedad.